Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-three ng September dos mil twenty-five anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y singko ng umaga. Uh, araw po ngayon ng Martes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa panggugulo ni MARCOLETA. <laughs> Diyan po sa Senate Blue Ribbon Hearing. Opo. Ang title ko po ngayon ay Panggugulo, ah, Panggulo lang si MARCOLETA. Panggulo lang si MARCOLETA. At iyan po ang papatunayan ko ngayon dito. Pero pahapyaw, nasagutan na yung, yung mga sinasabi niya. Pero mas maigi na linawin po natin. Opo. At nagpapasalamat ako dahil magagamit ko na naman yung mga Bible verse. Natalakay ko na ito noon, pero o yung mga Bible verse na gamit ko na noon, pero ako po ay hindi nagsasawa na magbigay ng mga Bible verse para patunayan ito si MARCOLETA ay nanggugulo lang. <laughs> Opo, natatawa na nga lang po ako eh. Ay ano ba ang sinasabi ni MARCOLETA? Ngayon doon sa napakinggan ko ay kini-question niya si Ping Lacson na in-interview ni Karen Davila na mas papaboran niya na maging state witness si Bryce Hernandez kaysa si yung si Discaya. Yun ang kini-question niya. Dapat daw walang ganun. Dapat daw iwasan. Ay tama naman yung sinasabi niya. <laughs> Tama naman yun eh. Uh, bilang isang uh, siya ang presider ng Senate Blue Ribbon Committee ay iwasan niya yun. Huwag siyang bias. Ayun na naman po ano, pumapasok na naman po yung bias. Pero ako, tinalakay ko ng maigi yan, yung patungkol dyan sa bias.
Walang ibig sabihin yan. Wala. Iyang salitang huwag kang bias, walang kwenta yan o walang ibig sabihin. Pero kung gusto nyo po na hanapin yung vlog ko dyan, ay naandyan lang po. Hindi ko naman tinatanggal sa YouTube. Ah, uh, walang kwenta dahil may, may kaisipan tayo eh. At pag narinig mo yung mga ganyan, mayroon kang idea. Kaya hindi pwedeng tanggalin yun. Ngayon, kung tatanggalin mo yun, adi robot ka na, hindi ba? <laughs> Kahit pa paano ang tao may pananaw sa alimang usapin o alimang bagay. Kaya huwag mong sabihin na bias ka. Hindi, ay talagang ganun eh. Mayroon ka talagang idea na dyan. O mayroon ka ng pananaw nga ang tawag dyan eh. Ngayon, kung tawagin nila ay bias, bias ka, ay wala silang magagawa. Ayun ang pananaw mo eh. Yun ang paniniwala mo eh. Yun ang nilalaban mo. O, eh, wala ito si MARCOLETA eh. Okay. Ang sabi po ni MARCOLETA, laging nauuna daw ang judgment sa restitution, sang-ayon daw sa batas. Oh. <laughs> Ako ay ako ay natatawa na lang po ako dito eh. Opo. Nata kasi nga, yung sinasabi niya, tama naman yan eh. Tama yan eh. At hindi mo pwedeng labanan yan. Okay, aminado ako dyan. Pero general term lang po yan eh. General term? Oh, ay ano ba yung restitution? Yung nawawala o stolen na isang property o bagay o uh, kapangyarihan o personality na ibalik, restitution, ano, ibabalik, ay nauuna daw yung judgment. <laughs> Sinabi pa niya, paano silang magbabalik kung walang judgment? Yun ang sinabi niya eh. Pero, hindi ganyan po. Hindi ganyan ang, ang nangyayari sa totoong buhay. Tama yung sinabi niya, nasa batas siguro yan eh. Oh, pero nga, hindi naman ganun ang kwan eh, ang, ang usapin dito eh. Oh, Okay. Para maintindihan po natin yung nangyari kay Zacchaeus, at ito nga, uulitin ko na naman, ano? Eh, hindi ko muna babasahin. Ang sabi po ni Zacchaeus, kasi nga, kumakain si Jesus Christ sa bahay ni Zacchaeus. Malamang ito ay tanghalian. Oh, alam nyo yung kwento, hindi ba? Na umakyat si, si Zacchaeus sa puno ng sycamore tree. At dahil gusto niyang makita si Jesus Christ na dumadaan. O, gusto niyang makita, ay ang sabi ni Jesus Christ sa kanya, Zacchaeus, bumaba ka dyan at doon ako manananghalian sa bahay mo. Sabi niya, ay siyempre, entourage po yan eh, kasama yung mga disipulo at yung mga follower at yung mga osyoso, hindi ba? O, kakain doon sa bahay. O, nung kumakain na sila, umuugong yung usapan o usap-usapan, bakit kumakain dito si Jesus Christ sa bahay ng isang makasalanan? Makasalanan po kasi noon ang mga tax collector hanggang ngayon. Opo. Ah, kasi nga, ayan nga eh, di ba? O. Pero chief tax collector po ito, ito si Zacchaeus. Ngayon, nung sigurong naririnig niyang usap-usapan o bulong-bulungan, ay tumayo siya. At ito nga ang kwento. Look, Lord, sabi niya eh. Here and now, sabi niya, half of my possession I will give to the poor. And if I deprive anything or if I deprive anyone of anything, I will restore it four times, sabi niya. O, saan dyan po ang hindi pwedeng magbalik? Ayan o, oh, binalik niya eh. Half of my possession or half of my property I will give to the poor. And if I deprive anything of anyone, or of, uh, if I cheated anyone of anything, sabi niya, I will return it four times. Oh, hindi ba? Saan dyan? Ano bang sinabi ni Jesus Christ? Indeed, sabi ni Jesus Christ, salvation has come into this house, sabi niya. Dumating ang salvation dito. Oh, salvation has come into this house, doon sa bahay ni Zacchaeus. Malamang si Zacchaeus ay naborn again, pati na yung mga katulong niya. Hindi ba? Oh, salvation has come into this house.
May sinabi ba si Jesus Christ, tika muna, ay sundin natin ang batas, tika muna, sundin natin ang proseso? Wala po. Wala. Oh. Justified ba yun? Ay oo, ah, justified ah. Kasi tinanggap ni Kristo eh. Indeed, sabi niya eh. Salvation has come into this house. Sabi niya, hindi ba? Oh, tanungin natin ngayon si, si MARCOLETA. Nababasa mo ba ito? Itong nangyari kay, kay Sakeo? Oh, nababasa mo ba yan? Voluntaryo na isinauli niya yung kalahati ng kanyang kayamanan sa mga mahihirap. Oh, at kung mayroon siyang dinaya na isang tao ng kahit magkano, ibabalik niya four times. Apat na bisis. Oh, kung dinaya kanya ng one hundred dollars, ibabalik niya four hundred dollars. Ayan po. Oh. Pero yan pala ay nasa batas na ng Old Testament yan. Oh. Na kung ikaw ay nagnakaw ng yung kwan, yung kambing, ganyan, o nagnakaw ka ng isang kambing, ibabalik mo yun, <laughs> apat na kambing. Yun po ang batas noon. Oh, ay ang ang pasubalian natin, yung sinasabi ngayon ni MARCOLETA na judgment muna bago restitution. Ah, okay, tama yan. Pero, ay, <laughs> gusto mong i-implement talaga ang batas, MARCOLETA? O ang konstitusyon? Gusto mong i-implement? Tanungin po kita. Yung sa impeachment trial, ang nakasulat po doon, ang Senado dapat mag-proceed forthwith. Hindi ba? Bakit hindi nyo sinunod? Bakit hindi nyo in-implement? Ayan po ang linaw, hindi ba? Lumalabag kayo sa konstitusyon. At hindi lang po kwan ito ha, hindi lang po yung subsection ha, kung hindi na andun sa konstitusyon po ito na dapat ang Senado, ang trial must proceed pro- forthwith once na nai-endorse na ng lower house. Bakit hindi nyo sinunod? Gusto nyo palang i-implement lahat ang batas, hindi ba? MARCOLETA, gusto mo palang i-implement ang lahat ng batas, ay bakit hindi mo in-implement yung forthwith? Oh, ayan po eh, kaya nga hypocrisy po ito eh. Kaya ang sinasabi ko, nanggugulo lang ito si MARCOLETA.
Oh, at yan po, konstitusyon po ang nilabag nyo. Ano? Konstitus- konstitusyon po yan. At walang doubt po dyan, yung provision ng constitutional na the impeachment must proceed trial immediately. Wala pong question dyan. Ang linaw po niyan. Walang salita na hindi maintindihan doon, pero hindi nyo in-implement o walang contradictory sa iba. Kaya dapat i-implement yan. At kung hindi nyo in-implement yan, nagkakasala kayo. At ang pagkakasala po, may kaukulan na kabayaran yan. Yung, pagka, yung kasalanan nyo. At ito na nga ang dumadating, hindi ba? Dahil hindi nyo in-implement, nagkakasala tayo, ay ito na nga, naungkat na si Joel Villanueva, hindi ba? O nagalit na ang tao, nag-shift ngayon sa flood control. Nag-shift. Ayan po eh, kaguluhan po eh. Ang pagsalangsang ay nagdudulot ng kaguluhan. Ayan. Ano ang gusto ni, ni MARCOLETA? I-implement daw yung judgment muna bago restitution. Ay sinagot nga siya eh, na sinasabi ko na pahapyaw, nasagot na siya. O ay sir, ay kung hihintayin pa natin ang judgment ng court, ay baka ten years yan. O, paano yung ibinabalik na kutsi, hindi ba? Hindi ba natin tatanggapin yan? O, nagbalik na ata si Bryce eh. O, si, Br- si Bryce Hernandez eh, ng isang, aywan ko, twenty-two million atang halaga nun eh. At mayroon pa atang isang susunod. Hindi lang makita ang susi nung isang araw ata, kaya hindi na ibalik. O, voluntaryo po yan. Voluntaryo. Kaya wala kang magagawa dyan. Katulad ni Sakeo, voluntaryo niyang half of my property I will give to the poor. O kahit na sa kawang gawa, o sa simbahan, o sa gobyerno, pwede po yan. O, kasi nakuan siya eh, na, na, nalinawan siya eh. O, pwede po yan. O, ano ang batas na, na, naku po. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, Look, Lord, here and now, o ngayon din eh, dito din at ngayon din, here and now, I will give half of my possession to the poor, and if I have cheated anybody out of anything, I will pay back four times the amount. Jesus said to him, Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. Ayan po, dumating yung salvation doon sa bahay na yun. Oh. Ay, aywan ko, ay ito si MARCOLETA, Iglesia ni Cristo ito eh. Ay bakit hindi ba tinuturo yan sa inyo? Oh, Romans ten ten. For with your heart you believe and are justified, and with your mouth you confess and are saved. Ayan po ang nakasulat. Pero i-refresh po natin yan para maintindihan natin. Romans ten ten, For on what you believe, you are justified, and on what you confess, you are saved. Ayan po ang nakasulat. On what you believe, you are justified, and on what you confess, you are saved. Ayan nga o, kinukumpis na nga nila eh. Kinukumpis na ni Alcantara eh, na thirty percent o twenty-five percent ang ibinibigay doon sa mga politiko. At pinangalanan na niya sino-sino, si Joel Villanueva, si Jinggoy Estrada, si Bong Revilla, si Zaldy Co, at saka yung isa pa, yung, yung Public Works Undersecretary. Oh, ilan ba yun? Lima ba sila yun? Oh, kinonfirm niya, ayun nga, kinumpis niya eh. Oh, na binibigyan niya ng twenty-five percent nung total cost. Oh. At doon nga siya, medyo, do, doon sa confession niya, medyo nagkakaroon siya ng salvation. Oh, in it, it is on what you confess ay. Your confession was made unto your salvation, and your faith or your belief, your belief was made unto your justification. Ayan po. Oh. Ay, ito kasing confession, kasama na yung kwan eh. Kasama na yung kung maaari, para patunayan mo na nagsisi ka o para i-demonstrate mo na nagsisi ka, ibabalik mo yung ninakaw mo.
At wala pong batas dyan. Wala. <laughs> Wala. Ay, tignan mo nga si Kristo. Ano ba ang kwan niya? Ano? Uh, wari kinontra niya? Hindi ah. It is the manifestation of your sincere repentance. Kasi kung walang material na ibabalik ka, parang hindi ka panipaniwala po eh, na nagre-repent ka eh. Ngayon, ano po ang gusto ni MARCOLETA? Ay, wag muna, wag munang... Oh, hindi ba? Oh. Ay, ay, wag ko lang, ano? Oh. Matthew twenty-three, verse twenty-three. Ito po, ang sinasabi ni Jesus Christ dito, pwede mong i-implement ang lahat ng batas o ang procedure ng batas. Pwede mong i-implement. Pero, huwag mong kalimutan ang importansya ng batas o ang purpose ng batas. Yan po ang sinasabi ni Jesus Christ dito. Matthew twenty-three verse twenty-three. Kasi nga, ay kini-question po sila eh, hindi ba? Kini-question po sila eh ng mga Parisiyo o ng mga learned people. Hindi nila sinusunod ang procedure ng batas. Hindi nila sinusunod. Sayang po ano kung may time ako, ang dami ko pong ikikwento dyan. O sige, ang sabi ni Jesus Christ, hindi nyo ba alam, sabi niya, nung si King David, si Haring David, nung galing sa gira, nang galing sila sa gira, gutom na gutom sila, wala silang makain, niransak nila ang simbahan. Niransak nila yung tirahan ng mga Parisiyo. Pinasukan nila at kinain nila yung mga tinapay ng mga Parisiyo na bawal yan, sabi ni Jesus Christ. Bawal kainin ang pagkain ng mga Parisiyo, ng pari. Pero kinain nila. Oh, against the law na nga, at saka hindi pa proper kasi nga ay bawal nga eh. Hindi ba? Pero okay lang. Hindi ba? Oh, kaya nga yung, yung implementation ng batas ay, ay, ay ito nga, sa, sasabihin ko na ano, ang sinabi ni Jesus Christ dito, yes, you can implement the procedure of the law. Or the, yan nga, ang tawag nila ay kwan yan eh, yung seremonya ng batas. Oh.
Procedure, procedure, procedure. O, yan ang nilalakad ni MARCOLETA. Okay. O, ano ba yung, ano pa yung, hindi, pa eh. Hindi lang procedure eh. O, yung, ano ba yun? Nakalimutan ko na ang word. Pero ang sabi ni Jesus Christ, yes, you can implement the procedure of the law, but do not neglect the most important matter of the law. The purpose of the law is to obtain justice. Yan po, kailangan may justice, kaya tayo may batas. Yan ang sinasabi ni Jesus Christ. Kailangan may justice. Oh. Ayan po. You should have practiced the latter without neglecting the former. Ayan po ano, nanineglect po yung justice eh. Huwag i-neglect yung justice. At dito sa pagkasabi ni, ni Jesus Christ, the most important matter of the law is to obtain justice. Ayan po, napahapyaw, nasabi na ni Erwin Tulfo yan. Hindi lang niya maipaliwanag ng maigi. Oh, ang dami nang umiiyak, hindi ba? Ang dami nang nagrally. eighty thousand ata sa Luneta, eighty thousand din sa dito sa dyan oh, sa may EDSA Shrine. Oh, ano ang sinisigaw? Oh, mga magnanakaw, ibalik na yung yung ninakaw nyo. Oh, dahil ay wala nga. Ay tapos ito si MARCOLETA, tika muna eh kailangan may kwan dyan, may judgment. O ma- nako po. Ay kailan pa yan? fifteen years pa yan. Tignan mo nga ito si Jinggoy, hindi ba? Nakalaya eh. Hindi ba? Plunder ang kwan yan eh. Kaso niyan, alam ko kay Napoles eh. Plunder. Tapos binabaan ng graft. Ngayon, nakalaya na. Ayan po eh. Hindi natin alam ang mangyayari after ten years. Oh. At saka, ito pa ang isang sagot ko ano kasi nakikita ko po sa mga vloggers. Oh, si Jinggoy eh, ay nag nagkwan eh, ay nag nag nagkwan eh, nagkainitan sila ni Erwin Tulfo eh. Ah, hindi, si Francisco Pangilinan. Oh. Ayan na nga po eh. Kasi nga, ang Diyos mismo ang nagsalita eh. Ang sabi po ng Diyos, Huwag kayo tanggap suhol. Oh, at malamang ito ay mga judges ito o yung mga hari na umaaktong judges, mga judges, kasi ganun po yan eh. Halos iisa na sila noon eh. Oh, pero si Samson ay nabuhay yan ng kwan eh. Oh, nag-judge po yan ng Israel twenty years. Oh, para siyang hari, hindi ba? Si Samson. Oh, yun po ang mga binabanggit dito. Mga judges, huwag kayong tanggap suhol. Dahil ang suhol nakakabulag ng mata at nakaka-alter ng narration o ng mga deklarasyon ng mga ritos. Na, naa-alter po eh ang deklarasyon eh kung tumatanggap ng suhol. Iyan po ang delikado dyan. Kung hihintayin pa natin yung, yung judgment ng mga judge na after ten years, after fifteen years, ay alam, anong alam natin dyan, hindi ba? Oh. Oh, kung sila ay tumatanggap ng suhol, ay pero ang Diyos po nagsalita eh, huwag kayo tanggap ng suhol. Oh, bakit sinabi yan? Ah, ay yun na nga ang problema ng tao po eh. Oh. After a while, hindi ba, pag matagal-tagal na, at yan nga ang sinasabi ni Jinggoy eh, hinarap daw niya lahat eh. Nang matagal, sabi niya, hinarap niya nga eh, pero pinalaya siya eh. Oh, ayun na nga eh. Oh, pinalaya siya. Ay bakit ngayon aakto ka na naman? O, o na, na, nasasangkot ka na naman dito, hindi ba? O kaya nga ay, ayan po ang problema sa tao eh, hindi ba? O. Pero ang nilalabang ko lang po dito, ginugulo lang ni MARCOLETA ang mga eh, yang hearing, ginugulo lang niya. Sa biglang tingin, sa biglang pakinig, parang tama. Pero ay ako po ay ipipilter ko siya dito eh, sa mga salita ng Diyos eh. Hindi ba? Oh. Ano ba yung salita? Hindi procedure eh. Kailangan sundin natin ang procedure ng batas, sabi niya eh. Oh, sinabihan niya si Boying Remulla, are you, uh, y- yung parang binabaliwala yung, yung nako, binabaliwala na daw yung procedure, ay ilaban mo yung procedure mo. Ilalaban ko naman ito. Justice po ang mahalaga. Pwede nga tanggalin na yung batas eh. Pwedeng tanggalin na yan. Opo. Pwedeng tanggalin yan kasi wala naman talagang kwan eh. Sa ibang topic, i, i kuwan ko yan, yang, yang ganyan. Nagagamit lang po ang batas talaga pangharas. Opo. O pang-exploit, ini-exploit. At alam po ni Jesus Christ yan. Kaya nga sinabi ito, do not neglect the most important matter of the law.
Which is to obtain justice. Oh, ay itong mercy, hindi nyo naman maintindihan eh. Unfaithfulness. Hindi ko na inalagay yan. Pero yung una na lang is to obtain justice. Oh. Ay kung after fifteen years ay hindi na maibalik yung mga mga kwan, mga ninakaw, eh, eh nasaan ang justice, hindi ba? Oh. Kung after fifteen years ay naabsulto pa sila yan, paano na yan? Ganon kay Jinggoy, hindi ba? After how many years, nung dumating si, si kwan, nakalaya na si Duterte. Si Duterte ang nagpalaya niyan eh. O kaya hindi na tayo ma- magtataka ngayon kung bakit pati nga si Bong Revilla eh. O. At saka ito si Joel Villa, di ba? Kasangkot din po yan eh. O, hindi ba? Tapos anong ang gusto ni MARCOLETA? Hintayin daw muna ang judgment. Nako po. O. After fifteen years siguro o ten years ay sino nakakaalam kung ano ang sasabihin ng judge? O baka sasabihin na naman na graft lang ito. O, hindi ba? Ayan po eh, hindi ba? O, o kaya i-absulto na ng tuluyan. Kasi nga dun sa sabi ng Diyos eh, huwag kayong tanggap ng suhol. O, Diyos na po ang nagsasabi niyan. Kaya may tumatanggap niyan. O, ganun po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana tayo po ay may natutunan at uh, dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa ay uh, sa ating pakikinig po ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.